I just can't go on without. I can't go without. I can't go without you. Nasa ano tayo ah? Tawag na tayo. Di ba tayo lasing yan?
Wala ka na, nag-live ka din na mo. <laughs>
Saan yung ano? Saan sa yung makasama nila?
Punta kayo.
Yung hinahagis pala nila sa inyong tubig, may ihi daw sabi nila.
Gago si Balaw umihi. Masisigaw-sigaw niya kita sabi. Pero isa wala. Nilabas yung titi.
Sa si Balaw, sa si Balaw.
Shine, shine, nak!
Nilabas yung titi.
Nak!
Tuloy bakla.
You are my
Ay,
Yo, Marlboro ka, di ba?
Bigyan mo kasi ng tinapay, anak. Dalawa.
Teka, maghintay ka.
Minor lang, minor lang.
Hoy! Ah!
Oh.
Para G.
Para G!
Ito pa yung ano, oh.
Yelo!
Yelo.
Ano lang.
Nagloko nga yung dala ko eh, no? Bilis na ubos oh.
Buti naman.